Huwag kang maingay, dahan-dahan ang takbo ha. Ano lang ito.
Shooting po kami ngayon. Action scene.
Hi vlog.
Action scene po ang gagawin namin ngayon mga tol, ano? Kami po yung nataas ang ano.
Ito hindi totoong baril ito ah.
Ah, uh, hindi ha, ito ha, hindi ito totoong baril ha, isang props lang yan. Kukuha natin ang isang eksena ngayon. Hahanap lang tayo ng location. So, ah, uh, yung bida. Bali ito po pala yung sasakyan na gagamitin namin mamaya.
Ay, ano ba?
Uh, papunta na kami sa location. Hanap lang tayo ng magandang spot. Hanapin kami. Siya, si Tol Randy ang kakarnapin namin.
Wala na.
Bali dalawa kami ang karnaper eh, no? So, paalis na kami. Wala yung script namin, no? Di namin alam kung saan kami dito. Di na, bahala na yung production sa amin kung paano.
Ano sa likod eh.
Dialogue pa kami dun sa ano, mamaya sa eksena. Malayo pa tayo, di ba? Nandito na po kami sa...
Baka may ano.
Uulitin ko po, hindi po ito totoong baril.
Dito na.
Props lang po ito. Shooting lang po ito.
Dito na siguro. Sa kalsada na yan.
Shooting lang para makatotohanan naman po. Pero ano siya, mabigat siya. Titiempo lang natin na walang masyadong tao para nakaistorbo sa mga ano, nakapaligid.
Saan kaya maganda magumulong? Parang dito.
Oh, oh, tayo mga tol. Masyadong tao. Tahimik. Oh. Ito yung babaril doon sa subject natin. Si Mano Javier. Kaya mo na ba? Oh, <laughs> grabe. Mga pormahan ng ano, karnaper, oh. Mga ganyan. Kailangan daw naka-shades kami dalawa yan.
Brother.
Saan pa kami magagaling? Dire-diretso na kami?
Yung shot, yung shot mo sa pagpasok dito ko.
Diretso tayo.
Oh.
Lights, camera, rolling, action.
Take two.
Uh, sige po, labas ka libre.
Hindi na rin ako nag-consult kay Brad kasi
Iwanan ko na.
Lights, camera, rolling, action.
Mahirap pala mag-artista.
Action! Hi vlog! Welcome to my guys.
Oh, ito kami sa ano lang. Mahirap pala, hinihingal kami.
Hindi, hindi naman. Siya lang.
Tatalian, tatalian naman yung bida ngayon, no? Likod, patalikod.
Talikod?
Hindi, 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 hindi makikita.
O harap?
Harap lang.
Harap, paano ba? Harap lang daw.
Harap.
Oh.
Eh, delikado yung tali na yan ah.
Kadakaba naman.
Tali na.
Picture mo na.
Oh.
Hindi, magdadrive daw eh.
Record pag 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 magdadrive? Ako daw magdadrive.
Ikaw driver, ako may hawak.
So, nagda-driver ako ngayon. Driver ako ngayon, ako driver. Sa pelikula na. Yun na nga mga tala, no? Tapos na po ang aming shooting. Yan, ah. Uh, abangan nyo na lang po sa ano, S O M F. Lobin.
Po, ang hanap buhay ko po noon ay mag-drive ng aking sasakyan na biyaheng La Loma, Quiapo. Anong ako nineteen seventy-two, naarkila po ako, nagmakawa sa akin yung tao. Pinagbigyan ko naman
Huwag kang maingay, dahan-dahan ang takbo ha. Ano lang ito.
at binaril po ako dito sa cheekbone. Tatlong thirty-eight dito. Ngayon hanggang ngayon may bala pa dyan. Kaya naputol po yung mga optic nerve ko. Kaya po ako nabulag. Pero kahit na po nabulag ako, umasa ako sa Panginoon. Kung natutuwa ko manalangin, magsimba, noong nineteen eighty-five.
Three, two, one, action! Bang, bang, bang! Sige, sakay!
Uy, baka amoy tayo ka bro.
Ayos pala.
Hindi, wala naman pala.
Kaya nga, may tae, oh. Muntik na Ang galing, bisaktor.
Saan tayo? Parang sa ano eh, mga take four eh, pambira. Si <laughs> Ganun tawa ng tawa eh, nasa eksena ka eh.
Selfie na lang.
Okay na?
Ayusin mo para magawa tayo sa Batang Quiapo ha.
Oh, ano pa?
<laughs> Ang kulit na ito eh. Tapos nagbababay-babay ka pa eh, karnaper ka nga.
Sige, ready? Two, one, action! Sige, baril. Bang, bang, bang! Ah, alis agad, alis agad. Action!
Parang di naman kinakaba si Brad. <laughs>
Rolling. Ito, one, action, go. One, action, try lang. Sige, drive. Medyo kinakabahan ka niyan, Brad.
Huwag kang maingay, dahan-dahan ang takbo ha. Ano lang ito.
Yun.
Yan.
Yan, yan. Action! Sige.
Hindi naman niya sa isip.
Sige.
Seryoso?
Action, driving, Brad.
Rolling.
Sige po.
Get three, two, one, action. Go. Action, go. Ah, hindi malata. Oh, seryoso. Isa pa, isa pa. Seryoso pagpasok agad. Yan, Brad. Sige, tingin ka muna sa ano mo, dito, hmm.
Sa
sa daan. Sige, three, two, one. Tingin sa mga karnaper, go.
Nakatit.